Pasok mga soke, sampu-sampu lang, halika dito.
Ayan o.
Ah, dose na bola sa biya, pasok kayo.
Ayan, at uh, kasi po pauwi na po sila isang araw, kaya nagaya itong uh, mga bata.
Tandaan natin, no? Ulan na sa walang bola sa isang kayo. Letter L, treinta y cuatro.
Sama itong sina Mylene. Kapit ka, baka mahulog ka.
Letter G, bola fifty-one. Ah, yung ating mga
Eh, saan na naman kaya pupunta itong tatlo na ito? Ha? Saan ka pupunta? Pagyan. Saan ka pupunta?
Pira.
Ano?
Pirahan. Sabi niya, pirahan daw.
Saan? Pirahan?
Peryahan, may pera ka doon?
Hmm, ayan. Pupunta daw sila sa pirahan.
Pirahan.
Sabi mo, saan pa talaga?
Ha?
Saan ka talaga pupunta?
Ano ya? Peryahan.
Sasamahan lang po nila yung mga bata doon dahil uuwi na po sila sa probinsya. Hmm.
Letter J forty-nine, letter J forty. Letter O. Opo na, opo na, opo na.
Kaya sakay!
Yung mga magbibingo na sa tigas na bola sa una.
Tara.
Opo na kayo, kuya.
Ay, kabayo. Oh.
Letter G, kasalada bola, baka malibang kayo ha, nakita ng laban. Letter G, bola fifty-four.
Ha? <laughs> Ayan, magandang gabi po.
Ah, banding lang kayo.
Excited po yung Tres Marias.
fifty-five ang bola, letter J, fifty-five.
At ayun, sasakay sila. Nato kami ngayon sa Peryahan dito po sa San Pedro.
Bukas, Sabado, lahat ng dilaw na may hawak na po.
Ayan.
Ayan, ayan, ayan.
Ah, at sinamahan nga po yung mga bata dahil uwi na po sila sa probinsya.
Letter L, double three.
Ayun si Mai. Ay.
Magandang gabi po dyan sa bola sa una.
Ayan si Aliyah. Oh, ayan po si Ninita.
Naman treinta y uno. Ano yung ulit po?
Yung dalawa. Marunong ba kayo sumakay sa kabayo? Baka tumalon.
Letter L, naman doble cuatro.
Ha?
Opo, apat na card yan, ha?
Bawal dyan sa kabayo.
Apat na card po yung ano natin. Yan. Pasok mga soke, sampu-sampu lang, halika dito.
Ayan o.
Ah, dose na bola sa biya, pasok kayo.
Ayan, at uh, kasi po pauwi na po sila isang araw, kaya nagaya itong uh, mga bata.
Tandaan natin, no? Ulan na sa walang bola sa isang kayo. Letter L, treinta y cuatro.
Sama itong sina Mylene.
Opo. Yung mga magpapakita ng yung may pa. Letter B, cuatro. Okay, pakipagdagan, nasa
Grabe. <laughs>
Dose, dose,
Magandang gabi po sa atin lahat. At nagpunta po kami ngayon sa peryahan. At kasama ko nga po itong Tres Maria. Sinamahan po nila yung mga bata. Ah, dahil oh, yung mga batang galing po sa probinsya. At uh, ayan po si Ma'am. Uh, mapasaya po namin. Yan. Parang nahilo kayo ah. Ay, si Mayon. Ay. Nahilo ka, Net? Nahilo ka, Utoy? Ah, hindi na pwede. Ala. Bakit? Ah, meron pa dyan? Toy! Uy! Ano ba yun? Magpapauso sila dyan? Tandaan ninyo ha. Dadalhin mo lang yung ano, coins dyan. Mahirap kasi doon. <laughs> Ha?
Sa Madam Bobona, nasa Sa
<laughs>
Ay, Ito.
fifty,
O yan. Last na yan. Last na yan.
Oh, galingan nyo, galingan.
narinig
Wow! Ang galing ni Maya. Wow! Galing.
letter B,
Wow. Wow, ang dami ah. <laughs> Ha? Ano yon? Titira pa?
Go!
twenty-six na bola sa
Mapapanalo ako!
Huwag muna ka titira pag wala pa yung ano. Pag, pag sabi niya ng tira, tira na. O yan.
letter B, sa Roberto Bola sixty.
Wow.
Wala! Wala na ako.
Wow.
That's all, bola sixty-one, bola sa
Oh my gosh! Nahihilo.
letter O seventy,
Kaya sa akin eh. Uulitin na!
seven.
May tira pa ba yan? Wala na.
Bola letter O seventy,
Magkano ba lahat?
Five.
Ilan?
Five.
Ah, lahat na pala yung forty eh. Parang malalaki dyan, ano?
Oh, that's a letter G, sixty. Tumama na siya.
Huwag muna titira, ha? Mamaya pa. Galingan nyo, ha? May premyo ba yan? Oh, yan. May premyo. Galingan mo nita, ha? May premyo yan. Bawag yan. Mamaya may, may bala yan.
Kuya, isa pa.
May bala na ba yon? Huwag mo igaganyan. May masakit din yan, ala.
Okay, pansamantala, putulin na natin.
Hindi, wala ata yan.
Bilisan na lang natin.
Huwag na yan. Yun ata lang tatlo mayroon eh. Ha?
Ang daming gumagawa ate, maraming gumagawa.
Ah, sige.
Daming gumagawa.
Ay, kakasapata eh.
Marami. Yung kaya ibigay.
Oh, tira!
<laughs> Sige, sige, tira, tira. Tira, tira, si Ninita.
Ay, hati po tayo, hati tayo.
Nakatama kayo si Ninita.
Letter B, unang bola na sa B. Uno.
O baka tamaan yung ano.
Unang bola sa B, number one, unang una sa B, una sa B, B.
Eh, titira din ako eh, mamaya. Tira, Ninita.
Yun, isa.
Galingan mo niya.
B number one, bola sa B.
Ala, huwag sa bubong.
Letter I, kasunod na bola, twenty-eight, bola sa I, twenty-eight.
Yun. Ang galing to si Ninita.
Yun, dalawa.
Madali si Ninita, dalawa na napatumba niya eh.
Wala tayo na sa walong bola, bola twenty-eight na, bola sa I.
Si Maylin, di makadali.
Meron isa.
Meron ba?
That's a letter G, forty-seven, letter G, forty-seven.
Ilang gabalan yan? Nagloloko ata yung ano eh.
Letter G, forty-seven, letter G, forty-seven.
Ilan lamang po ito sa walo ha, sa loob ng isang card naman. Bola letter B, fifteen na.
May bahal marosin niya, oh. Oh! Hindi mo tamaan eh.
Bola letter B, fifteen. Bola sa B, fifteen, letter B. Ano?
Go! Go! Here, here!
Bola fifty-one na, bola letter G, fifty-one.
Butalo. Go! Ayun, galing.
fifty-one.
Wala naman laman.
Sa A
<laughs>
Ha?
na bola ni Babawa,
Laglag ah.
Walang laman.
thirty-two. Na. Di na tumama.
Oh!
Kumain ng lamisa.
Pajoy!
Singko nga bola sa B, ano? Sino yan? Ah, may tumama na talaga. one twenty-six.
Ah, ah, ano na yun, ah?
Ayaw ha.
Walaw na isa. Singko na naman. quince tatlo. twenty-eight, apat.
Ayaw.
thirty.
Yun lang ba yung tama nun? Ha?
Letter I, kasunod na bola two twenty-five. Bola sa I.
Tingnan ninyo yung iniitya ninyo ha. Baka may tama.
Pwede. Letter I, sunod na bola.
Asan? thirteen. Ay, wala.
Bola letter B, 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 bola sa B, B one.
Sobra eh. Sayang.
Number three, letter B na. Letter B na naman.
Tontuwa oh. <laughs> Ha? Giniginaw ka?
Bakit nga?
Kasi nakaganyan ka eh.
Hindi.
Si Maylin nga, hindi giniginaw eh. No?
Maginawa.
Hey, Maylin.
Mali pala, kala ko si Maylin. Kala ko si Inday may birthday. Kala ko. Kala ko si Ninita na may birthday. Sabihin ko, sabihin ko birthday mo ngayon. Dito na tayo, Ninita. Birthday, tataba, kakantahan ka. Ha? Maylin.
Ay, tatlo lang yun.
Kaya pala gusto nun. May, hindi matigas?
Matigas.
<laughs> Nagreklamo ko si May, matigas daw yung spaghetti.
Pinatok yung ano. Na ganito lang man. Ano, ano, ano pa sa ganyan. Niya, sabi ni Nia. Tawa si tatay. Tatay, tatay. Ay, niya tayo.
Tawagan ko kayo, ah. May ano si nanay? May ano si nanay?
May mask. <laughs>
May ano si nanay? Net? Net, may ano si nanay?
At pauwi na kami. Ginabi na ang Tres Marias.
I G O M.
Ayan o, yung Tres Marias. Uwi na.
Hi, ay!
Uh, ay, hi ka. Dali na, shout out ka, shout out.
Hi!
Shout out ka.
Oh, ay, ama, ang aming baby. Oh.
Shout out sa Shout out sa malapis ko.
Sayon? Saan nagpunta si Sayon? Sayon, M. Paano si Macdo?
Intay, Chantal, Tado.
<laughs>
Go. Dali, dali.
Oh, ito naman nag-hi.
Out sa malakakasi ko.
Mga kaklase ko.
Kanino? Mga klase mo.
Sana panoodin niyo po ako para po mayaman.
Abot na kami ng gabi.
McDo.
At least po, nalibang po si nanay.
Ang hingi pa ng McDo. Ay, hello po.
Ayan. Uh,
<laughs> Ayan, nagpalamig lang yung mga bata kasi uuwi na sila ng Mindoro po.